I-upload mo yan.
Oo, oh, upload ko to.
Upload mo yan. Ang tutok mo sa mukha ko.
Naka-video na.
Video na to.
An, mahal kong asawa, mga anak ko, lahat-lahat kayo. Hindi ganun kadali. Kala mo masaya kami. Hindi kami masaya rito. Pinipilit lang maging masaya. Pero ganun talaga. Papakahirap kami para sa inyo.
Para sa inyo. Mahal kita.
Oh, mahal na mahal ko kayo lahat.
Oh. Sino sino lahat?
Lahat kayo, mga anak ko, pati asawa ko, pati mga magulang ko. Yun lang. I-upload yun ah. <laughs> Sige.
Ay, sabi.
Ano yan?
Si Keroli. Yan ang baker.
Ganito lang ang buhay sa abroad. Kailangan saya. Baka magkayuying ka.
<laughs> Kakaisip.
Kaya ako, enjoy lang, enjoy lang sa buhay.
Babaero.
<laughs> Huli.
Ano ako naman, babaero daw.
O, pre, ano? Balita.
Pare, Abu Dhabi.
Eto kami.
Ikaw ba yan? Ikaw ba yan? Ikaw yan?
Masaya. Pero malungkot.
Masaya. Pinipilit namin maging masaya.
Para sa pamilya.
Kahit malungkot, pero para sa inyo, magiging masaya kami.
Ito yung Big Brother U A E.
Eto kami.
Sana eh, hindi wag niyo isipin porke nag-abroad, ganun-ganun lang.
May chick? Tapos ano?
Mahirap mag-abroad.
Military may chick? Ano yan?
Hindi ganun kadali.
Mahirap kumita ng pera.
<laughs> Kalokohan yan.
Mahirap maghukay ng pera dito.
May, may chicks na maganda ako nakita eh.
Kala nyo lang masaya.
Ayun oh.
Hindi rin.
Oh. Hindi, yung kanina yung nakaitim ba?
O, yan mo. Yan mo.
I-upload mo lang.
Yeah,
Diba? Buhay abroad.
Ang upload na.
Abu Dhabi.
Buhay abroad.
Chile. Abu, Abu Dhabi.